Mabiyayang araw mga kakwentuhan, halina't samahan ninyo ako muli sa ating kwentuhan. Kumusta na ang biyahe mo sa araw-araw? Di ba parang paulit-ulit lang? Iba-ibang oras at daan pero isa lang ang naman ng patutunguhan. Dito sa amin sa bayan ng Santa Rosa, araw-araw dumadaan kami sa tulay mula umaga pagpasok at pag-uwi sa trabaho. Iba-ibang kasabay at nakikita sa paglalakbay. Everyday journey ika nga. Ikaw ba, kung hihinto ang sasakyan mo o sinasakyan sa loob ng 30 minuto o higit pa, ano kayang mararamdaman mo? Dito po sa amin, ganyan ang buhay sa pagtawid sa tulay ng Santa Rosa. Sabi nila, 9 na buwan ikukumpuni ang buong tulay at ngayon sa awat biyaya ng Diyos ay 3 buwan na ang nakalipas at siguro sanay na kami sa pagtawid dito. Pero sa ganitong sitwasyon, minsan napapaisip ako na ang pagtawid sa tulay ay maikukumpara mo sa takbo ng buhay natin sa araw-araw. Iba-ibang klase ng tao na may iba-ibang profesyon, buhay sosyal at iba pa ang iyong makikita. Minsan nakakaramdam ka ng galit, inip at inis dahil sa paghihintay marahil. Ang buhay natin ay isang uri ng paglalakbay na nailalarawan sa Ecclesiastes chapter 1 na paulit-ulit ito at parang tubig na may pinanggagalingan at meron din hangganan at iniikutan. Sa tulay ganun din, dadaan ka at babalikan mo pa rin upang muli kang dadaan. At dapat tayong mag-ingat sa pagtawid tulad sa araw-araw namin ginagawa sa pagsakay at pagtawid. Makakakita ka ng mga bara, harang o anumang mga kalat na di mo alam ay baka madaghanan ka kung lagi kang nagmamadali o hindi maingat ang mga taong nagtatrabaho. Parang buhay din, maraming mga bara o harang ang ating sinusuong sa araw-araw. Pero mananatili pa rin tayong dumadaan o tumatawid at lahat ng mga ito ay napagtatagumpayan natin dahil sa tulong at pagmamahal at biyaya ng ating Diyos. Sa pagtawid ng tulay ng Santa Rosa, araw-araw mong makikita ang mga magigiting na mga construction workers na laging sumasabak mula umaga hanggang gabi upang matapos ang kanilang mga gawain. Shout out po sa ating mga kapatid na tapat na nagtatrabaho sa di birong bigat ng ginagawa nila sa araw-araw. Tulad nila, may kanya-kanya tayong role sa buhay, mga ginagampanan sa bawat pamilya at organisasyon na kinabibilangan. Bawat bahagi ng buhay natin ay mahalaga at ang importanteng usapin dito ay ang buhay sosyal, pisikal at espiritual. Ano man usapin ng buhay ay maaaring may kasagutan at paliwanag ang mga ito kung ating sasaliksikin ang mga banal na salita ng ating Diyos. Maaaring maitanong mo na, what is life for? Kanino ka ba nabubuhay at para saan nga ba ang buhay? Ang Diyos ay patuloy na gumagawa at nagtatrabaho, kaya dapat tayo ay makibahagi. Mahalin ang buhay at ang kinabubuhay. Isa sa mga pinakapangyarihang lakas sa paghatak ng ating buhay ay ang ating kapaligiran, mga problema, mga harang, mga bara na ating nakikita sa ating dinaraanan. Napakahiwaga ng buhay, hindi ba? Mahirap arukin o maintindihan ang iba't ibang pangyayari sa ating paligid. Sa nakaraang 3 taon na dulot ng pandemya, marami tayong naranasan mga pangyayari na di natin gustong mangyari. Subalit naisip mo na ba at naitanong sa iyong sarili, Paano mo ito nalagpasan? Tulad ng ating mga ginagawa sa buhay, paulit-ulit mo nang ginagawa at minsan nakakaramdam ka na ng pagsasawa sa mga ganitong bagay, pero hindi ka pa rin bumibigay o nag-give up. Kanina umaga paggising mo, ano ang unang alalahanin na sumagi sa iyong kaisipan? Positibo ba o negatibo? Tulad din yan sa pagtawid ng tulay ng Santa Rosa. At ito'y tinatawag ko na nga na tulay ng buhay eh. Dahil sa araw-araw ng biyahe, maraming mga pangyayari kang nasasaksihan, makikita at makakasabay sa paghinto at pag-usad ng mga sasakyan at iba't ibang klase ng tao. Dalawang bagay lagi ang dapat mong maranasan sa pagtawid ng tulay, ang stop and go. Na karamihan, puro go lang ang gustong mangyari, ayaw lahat mag-stop. Minsan sa buhay natin kasi, di tayo dapat laging go. Ang gusto natin palagi kasi ay puro go lang. Dapat marunong din tayong magsabi ng stop. Respeto din at tamang pakikipagkapwa lang dapat. Minsan ang Diyos, binibigyan tayo ng isang powerful mind o isang kalakasan kung paano mag-isip at kung paano paandarin sa pamamagitan ng ating imagination or imahinasyon. At kung minsan ito'y kinatakutan pa natin kaya nagiging malala na pala ang totoong sitwasyon. Lumalaki dahil sa ating malawak na pag-imagine ng mga bagay-bagay na hindi naman dapat natin gawin. Kaya dapat maingat tayo sa ating mga iniisip or paggamit ng ating kaisipan. Mga kaisipan na pagkain ng ating utak at mga bagay na pumapasok dito upang paandarin ito sa ating araw-araw na ginagawa. Ang Diyos ay patuloy na gumagawa sa ating mga buhay. Patuloy siyang nagtatrabaho. Kaya love your life and your livelihood at maging handa ka ring harapin ang anumang hamon at makibahagi sa anumang gawaing naiatang sa iyo. Ang Diyos ay kumikilos at patuloy na gumagawa para sa atin. Laging mag-ingat lalo sa ating araw-araw na biyahe ng buhay. Kung ating pagmasdan ng kapaligiran o anumang meron tayo sa ating paligid sa panahong ito, we find ourselves saying, "Thank you, God." Sa unang chapter sa Genesis, mababasa natin, ipinakita ng Diyos ang paglikha at kagandahan ng mga ito. Genesis chapter 1 verse 31. So ang Diyos din po pala ay patuloy na nagtatrabaho at nagtrabaho noon. At ito'y pinangalagahan niya at binigyan ng importansya. Lahat ng ginagawa nilalang ng Diyos ay may kaukulang paghahanda at lahat ay nakaporma sa gusto niyang ayos at hugis tulad ng tulay ng Santa Rosa, nakaporma na ayon sa hugis at porma ng inhinyero at mga workers nito. Kaya tiis-tiis lang tayo, matatapos din siya. Alam mo, God regulates work kasi may control siya. Ganon kahalaga ang trabaho sa Diyos. Nagbibigay siya ng policy, ng patakaran o pamantayan para ang trabaho ay mapasaayos. Kaya mahalin natin ang ating mga trabaho na siyang nagbibigay ng paraan upang mabuhay tayo. Sabi nga po, happiness comes from contentment. God gave you life. Live it to the fullest. Don't let others live it for you. Dapat marunong mag-appreciate kung ano ang meron ka ngayon. Isang pagtataksil sa kabutihan ng Diyos na kung anong meron tayo, pero hindi naman natin nai-enjoy.
at naibabahagi sa iba. Habang pinapakain po tayo ng ating mga trabaho o pinagpapaguran, mahalin ito. Love your source of income. Love your source of satisfaction and accomplishment. Hindi lamang sa pera umiikot ang buhay. Pero tandaan natin, kailangan din po natin ang mga ito sa tamang paggamit. Walang mali sa pera o kayamanan, pero sa tamang pamamaraan kung saan at paano ito nagagamit. Biyaya po ito ng ating Panginoong Jesus. Pero tandaan natin, higit na mahalaga ang buhay kaysa sa ikinabubuhay. Kung ayaw mo ngayon sa iyong trabaho, pero kailangan mong gawin, edi gustuhin mo na para sumaya ka. Kung naisip mo na hindi dapat iyon ang gawin mo, pero ito ang kaharap mo, do it and enjoy for it. Lahat tayo ay may output sa buhay ating ginagawa sa araw-araw. Kung tagahalo ka man ng semento sa kasalukuyan, enjoyin mo. Huwag lang halo ng halo ng semento. Kumanta ka pa habang ginagawa mo ito. Huwag mong sabihin, "Tagahalo lang ako ng semento at buhangin." Tandaan mo, kapatid, kung wala ka sa ganitong trabaho, walang mga bahay na matitirhan o tulay na madadaanan. I-appreciate mo ang mga ito. Kung tagasulsi ka naman ng mga sirang damit, kumanta ka pa habang ginagawa mo ito. Malay mo, dahil sa pag-awit mo, hindi mo namamalayang tapos ka na pala. At isipin mo, kung hindi ka mananahi o magsulsi ng mga damit na may sira, walang maisusuot ang mga tao. Find happiness and satisfaction sa ating mga ginagawa. Nasa attitude mo lang yan kung paano mo ma-appreciate ang ginagawa mo. Minsan ang desisyon po natin tama naman, pero sa bandang huli, mali po pala. Pero paano mo malalaman naman kasi kung tama ka kung hindi mo sinubukan magdesisyon? At dyan po pumapasok ang kapaguran sa buhay kung ganyan ang mindset mo. Manalangin at magpasakop sa Diyos. Marahil sa susunod, ready ka nang tumanggap kapag nagkamali ka. Kumbaga, nag-i-invest ka muna para matuto. Hindi mo masasabi na tama ka kung hindi mo nasubukan magkamali. Huwag malungkot kung di pa man ngayon ang gusto mong mangyari. Maghintay lang. Ang lungkot kasi laging nandyan. Pero huwag mong pag-standbyin. Hayaan mo lang itong dumaan sa buhay. Bahagi na rin ng buhay natin ang mga yan. Kung hindi ka na makakaramdam naman ng lungkot, hindi mo masasabing masaya ka. Tulad din ng pagkaramdam ng gutom. Hindi mo masasabing busog ka kung hindi mo naranasang magutom. Mag-invest at mag-deposit ng mga masasayang pangyayari sa buhay para pagdating ng araw na malungkot ka, i-withdraw mo yon na naipon mo ang mga masasayang bahagi ng iyong buhay at doon solve ka na. Hindi lang pera ang dapat i-deposit o withdraw yan. Iyon na yung mga bagay-bagay na dapat na meron tayo na nagpapasaya sa atin. Paano? Mga kakwentuhan, hanggang dito lang muna tayo. Balitaan ko na lang kayo ulit kapag marami na ang pagbabago sa tulay na dinadaanan namin dito sa aming bayan. O, salamat kakwentuhan ha, sa maikling oras na inilaan mo. Kung nagustuhan mo ang maikling video na ito, baka naman pwede mong i-share, i-like, at pwede ka rin mag-subscribe sa aking YouTube channel, KoyangJoelP. Dakal salamat. Bye-bye!